Mayor AlbeeBenitez, bilyonaryo, politiko, at umano'y koneksyon kay IvanaAlawi. Isa sa mga pinakamayamang politiko sa Pilipinas. Negosyante, mambabatas, at ngayon, nasa sentro ng kontrobersya. Sino nga ba si Mayor AlbeeBenitez at totoo nga bang may espesyal na ugnayan ito sa internet star na si IvanaAlawi? Si Alfredo AlbeeBenitez ay kasalukuyang mayor ng Bacolod City. Bago pa man pasukin ang politika, isa na siyang kilalang negosyante. Noong 2019, dineklara niyang may net worth na mahigit P1.017 billion, isa sa pinakamataas sa buong Kongreso noong siya ay congressman pa ng Negros Occidental. Isa siya sa mga stakeholders ng DigiPlus, at isa sa mga nagsulong ng $500 million casino resort project sa Boracay. Ngunit kamakailan, muling nabanggit ang kanyang pangalan, hindi dahil sa politika, kundi dahil sa isang affidavit of complaint mula sa kanyang estranged wife na si Dominic Nicky Lopez Benitez. Sa dokumentong iyon, idinawit ang pangalan ng actress at internet sensation na si IvanaAlawi bilang kabit ni Mayor Albee. Ayon pa sa reklamo, inamin umano ni Albee na in a relationship sila ni Ivana. Matatandaang may kumalat na video kung saan nakita raw magkasama si Ivana at Albee sa isang airport sa abroad. Pero giit ng magkabilang panig, nagkataon lang daw na nagkasalubong sila doon. Pumalag naman si Sean Gaza sa pagsasangkot kay Ivana. Aniya, matagal nang hiwalay, 21 taon na, ang mag-asawa. Dagdag pa niya, almost 15 billion pesos worth of properties daw ang nailipat ng mayor sa pangalan ng kanyang asawa. Ang tanong ngayon ng marami, kung matagal nang hiwalay ang mag-asawa, may basehan pa ba ang akusasyon ng pagiging kabit? O isa lang itong taktika para isangkot ang isang sikat na personalidad? Sa ngayon, walang kumpirmadong ebidensyang nagpapakita na may relasyon nga sina Albee at Ivana. Ang lahat ay nananatiling alegasyon. Pero malinaw na ang ganitong kontrobersya ay may epekto, hindi lang sa personal na buhay ng mga sangkot, kundi maging sa imahe nila sa mata ng publiko. Ano sa tingin ninyo, mga kababayan? Ugnayan nga ba o sabwatan ng intriga? I-comment ang inyong opinion sa ibaba.